So, what's up sa inyo mga ka-Jose? So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano umiwas sa mga lubak dito sa C five. <laughs> Okay, so dito na tayo ngayon. Kaliwa tayo dito sa C five. So, kapag nandito kayo, kasi maraming lubak dito eh. Minsan nagkakos dito ng disgrasya. So, ito yung pinaka-safe na linya. Okay, lalo na pag nakamotor kayo. So, today is Sunday at wala namang ganong traffic. So, dito lang. Dito lang muna kayo. Okay, ito yung pinaka-safe. Itong linyan to ang pinaka-safe at ligtas sa mga manhole at lubak-lubak. Okay. So, ayan. May mga lubak-lubak dyan. Ito, manhole. Okay. Dito lang, sa tabi lang ng bike lane. Yan. Yan, dire-diretso lang yan. Diba? Patag. Oo. Kapag ikaw ay natempt na pumunta dito sa pangatlong linya mula dun sa bike lane, okay, make sure na mag-iingat ka sa mga manhole kasi dire-diretso ang manhole na ito hanggang doon. Ayan, manhole. Hindi ko alam kung kita sa camera. Ayan, manhole. Manhole na naman. Okay. Ayan na naman, manhole. Kung maganda naman ang shock mo, okay lang. <clears throat> So, dito tayo dumadaan para ipakita ko lang kung, kung gaano kadami yung manhole, no? Ayan, no. Manhole na naman, plus lubak-lubak. Unlike kapag nandito ka, yan, diretso ka lang. Okay? Ito, hindi mo maiwasan kasi inuka nila. Gawa ng papatagin yan. So, ayan na naman, manhole. Okay. Stop muna tayo. Ang lupit mo, idol. Paano mo ginawa yun? Walang hinto-hinto, oh. Kanina pa nakapuli. Nakarami ka na? Dalawa pa lang. Ano oras ka simula? Long ride. Oh, yus. Papipiliin na daw tayo kung anong platform yung gusto natin. Ano prepare mo? Joyride? Ah. Okay. So, dito pa rin tayo sa linya na yon. So, dito, safe. Okay. Nandun yung mga lubak-lubak, oh. Okay. Siguro kung may meron man dito, ahon-ahon lang. Or alon-alon lang. Ayan. Safe dito. Ayan.
Doon sa linya doon is actually yun yung pinakapatag. Okay? Lalo na kapag naka four wheels ka at ayaw mong nalulubak masyado, doon sa inner lane ka pumesto, no? So dahil magpa-flyover tayo, dito na tayo mag unti-unting mag-change ng lane. Okay? Manhole. Ah, biktima na naman ako ng manhole. Okay, tapos dito sa side na to, dito ka na lang. Para kasi minsan ito malalim yan. Ito patag lang dito. Banayad lang dito, guys. So ayan, C five Ortigas flyover to. Ito yung C C F. And dire-diretso ka lang dito. Hindi mo kailangan mangamba na baka may lubak. Hindi katulad dun, oh. Ayun, oh, nakita nyo ba yon? Malubak dun, oh. Ngayon, dito sa side na to, kahit hanggang, hanggang ano ka na dito, hanggang dulo ka na dito. Hmm. Kita nyo yung nalubak anong sasakyan? So ito, diretso lang guys, oh. Ito na yung pinaka patag. Okay, pinakapatag na daanan dito sa C five. Meaning to say na kapag dito ka dumaan, eh pana, panatag ang loob mo na ano, na hindi ka bigla-bigla makaka-encounter ng malaking lubak, bako-bako, yan. Dire-diretso lang, pwede kang mag no hands, oh. Pero syempre hindi natin gagawin. Kamote lang gumagawa nun sa highway. Ah, diba? Ayun, hindi naman yung lubak, pero may tapal na yon. Oh, ito, stable lang, oh. Ay, sixty lang, oh. sixty gaming lang tayo, oh. Oh. Okay. So, ayan. Okay, so nandito tayo Lanuza na. Lanuza Avenue, nalampasan na natin yung intersection ng Lanuza. So, papanik na tayo ng Bagong Ilog flyover. So, again, kung dito ka lang nakalinya sa inner left, okay, wala kang pro-problemahin dito na lubak. Okay, maganda ang pagkakahulma dito. Kasi technically, private lane din to. Tapos itong nasa sumunod na linya sa atin, itong nasa kanan, truck lane yan, yung may orange.
So, kapag dyan ka, pag umaharurot ka at dyan ka na na linya, especially kanina, yung bago pa mag Ortigas flyover, grabe ang lubak doon guys, pwede kang tumilapon kung mabilis ka. So dito, easy easy lang oh. Oh. Aha. Ayan guys, oh, oh. So dito na tayo sa bagong Ilog flyover. Oh, as you can see, dito ka lang, huwag kang magpapa, huwag kang magpapa, ano, huwag kang magpapaintay sa kabilang linya kasi kaya naman walang lumilinya dyan kasi may mga, ayun oh, malalalim yan. Oh. Kung hindi maganda-ganda ang shock mo, G G ka dyan. Okay. So ayan oh, chill ride. Oh, ayan oh. Bag. Di ba? Bag. <laughs> Kita niyo yan? Chill ride lang, sixty-three lang ang takbo natin, oh, sixty-three. Okay. Chill ride lang, kahit pumikit ka pa. Joke lang. Ayan, oh. Today is Sunday, ah. Kung, kung gusto mo lang naman na ganito yung takbo mo. Pero sa traffic, ibang usapan na yun, guys. Pag weekdays, tapos rush hour, ibang usapan na yun, guys. Magiging iba na yung ano natin, yung dadaanan. Ayan, dito ka lang, oh, inner lane. Oo. Oo. Yan lang. Eto guys, kapag pumesto ka dito ngayon sa truck lane, yan. Tulad ng kotseng puti na yan.
Huwag mong subukan.
Tignan mo ha, tignan mo ang kakaharaping kalbaryo niyan dyan. Diyan ka pumesto.
Masisira ang buhay mo.
Kotse na yan ha. Eh paano pa kapag motor? Sige, paunahin natin. Ah, wala. Ayun, kunin natin. Yung Innova na brown. Oh, bag. Blagadag. Blagadag. Ayun pa. Blagadag, blagadag. Oh. Nakita niyo yun ano, yung shock ng ano? Ayan oh. Ang lalalim niyan. Hmm. Diba? So, since ako, kakanan ako ng McKinley, magche-change na ako ng linya mamaya. <laughs> Paglagpas ng B G C ako, lalagpas ng linya. Kasi, may lubak-lubak na naman dyan, guys.
Lubak-lubak na naman dyan guys. Oh. Ayun, oh, lalo niya sa truck lane na yan. Lubak-lubak na naman dyan. Kaya nga ano eh, nagsisilipatan sila. Uh, unfortunately, may ginagawa pala. Ayan, so dito tayo, outer lane. Ayan oh. Ayan oh, kita mo yung mga lubak-lubak dyan. Yan, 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 yan. Oh, G G ka dyan. Okay, so dito naman na tayo sa motorcycle lane na tayo. Ayan. Since kakanan ako ng McKinley, pansin niyo yung ride ko, wala man lang ano, wala man lang ka, kalubak-lubak. Kumbaga chill ride lang. Oh, steady lang ng sixty. Ah, dito ka nalilinya. Okay. Sa araw-araw ba naman na sa araw-araw ba naman na dinadaanan ko to? Siyempre, everyday ka na rin nag E M C taxi. Hmm. Ah, C five. O, diba? Chill ride. Patag na patag lang, oh. Okay, so dito sa area na to medyo may paalon-alon. At kahit lumipat ka man sa tatlong linya na yan, talagang aalon at aalon ka kasi na-form na ng ganun yung ano eh, yung daanan. Siguro sa dami na rin ng dumadaan na truck. Ayan. Oh, as you can see guys, oh. Diba? Ang problema. Ayan. So since nga nakakakanan tayo ng McKinley, dito na tayo mag-change ng lane. Ayan, change na tayo ng lane dito. Hey! Hey! Dito na tayo sa McKinley Hill. So, ayun guys. So basically, ang video na ito ay uh, pagbibigay lamang sa inyo ng tip kung paano makaiwas sa mga malalaking lubak at sa mga bako-bako ng daanan ng C five.
Ah, that's from ano ah, Boni Serrano or dun sa F B R Road kung manggagaling ka ng Marikina. Okay. Para sa mas smooth na driving, yung mga tinuro ko sa inyong lane, doon kayo dumaan, especially pag Sunday. Pero again, pag rush hour, medyo ibang usapan na yon. Okay. <laughs> Okay, so dito nga pala sa McKinley guys, itong lane na to is shallow lane. Yan, so pwede ang motor dyan, bike and motorcycle. So huwag kayong matakot na gamitin yan kung kinakailangan. Pero pag ganito naman kaluwag, bigay nyo na yan sa mga nagbabike. And also guys, kung hindi nyo pa napapanood yung uh, video ko regarding sa N MAX, uh, reason why N MAX ang uh, binili ko or kinuha kong motor para ipang joyride, andyan yan sa ano ko. Eto, papakita ko na lang sa taas. Okay, so if you want to know the reasons kung bakit N MAX ang aking prefer gamitin sa pag, uh, papag, sa pag uh, M C taxi natin, yan, pwede nyo panoorin yan guys. And also may share ako sa inyong dalawang bagay na binili ko or dalawang upgrade na binili ko dito kay N MAX. Pero itabi muna natin, tabi muna natin, tabi. Kapag dadaan kayo ng C five, isasabay ko na rin yung dalawang bagay na binili ko, which is I believe uh, really important, uh, especially if you are uh, doing M C taxi, no? So number one is of course yung top box. So ito yung binili kong top box. Sec. Uh, reason is affordable. Okay? Affordable siya and uh, bulky. Yan. As you can see, bulky siya. Marami siyang malalaman. And ang ano niya, ang laman niya is fifty-five liters. So tingnan natin. Yan, fifty-five, ah, fifty liters. So fifty liters siya. So kasya yung dalawang helmet dito, especially kapag joyride helmet or yan, tatabi mo lang siya ganyan. Kasya. Pero ito kasing ginagamit kong helmet pang vlog. Kunin ko nga ito. Is hindi. Medyo may kalakihan kasi to. Pero kung mga ganitong helmet lang, kasya dalawa. Okay? So malaking tulong kasi syempre minsan may dalang mga bags yung passenger natin, and uh, para na rin sa comfort nila at sa comfort mo kasi syempre kung nakakandong yung bag, ikaw na naman mag-a-adjust, di ba? Okay? So ayan yung uh, binili natin na Top box. And of course, pinalitan natin to ng bracket. Yan. Uh, hindi to branded, pero matibay naman na yan. At hindi naman natin lalagyan ng sobrang bigat to. Kaya okay naman na muna to, yung ganitong bracket. Kumini. Okay. Parang copy siya ng ano, ng Kumine na brand. Pero ganda. Ganda. Stable na rin siya. And then yung pangalawang binili natin na item na talagang makakatulong, especially pag nag-joyride M C Taxi tayo, is ito. Smoke lens. Ayan. Hindi siya mauga, lalo na kapag tumatakbo ka. Smoke lens. Yan, ganyan ang uh, tsura yan. Nakita niyo naman kanina. Okay. Ganda niya, oh. Ang gusto ko dito sa binili ko na to, guys, is kapag umaambon, pag ganyan kasi yung ano eh, pag ganyan kasi yung, yung tubig, di ba? Against sa'yo. Kita mo, dito lang sasampal yung tubig. Tapos, in terms naman na eto, yan, imagine, ayun yung tubig. Ayun yung ulan, pahampas na ganyan. So, yan. Tapos, kapag naka, ano ka naman, nakahinto ka naman, hindi pa rin siya mababasa kasi kung sisilipin mo, ewan ko kung kita sa camera, hanggang dito eh, yan, hanggang ganyan siya. At ang kagandahan niyan, guys, ah, pwede mo pa siyang i-adjust ng patayo. Let's say talagang inaabot pa, no? Kasi ako na-experience ko na ilang beses. Malalakas na ulan, hindi naman bagyo, no? Yung talagang biglang buhos na ulan. Hindi ko na kinakailangan mag ano, hindi ko na kinakailangan mag, uh, mag-plastic kasi 'di ba sa mga M C taxi driver diyan, pa plastic yellow ang uh, nagiging ano natin, <laughs> nagiging remedyo. Pero dito guys, most of the time, lalo na ambon lang or ulan lang, normal na ulan lang, hindi ko na siya kailangan uh, tanggalin at lagyan ng plastic yellow kasi yan na yung mismong nagpe-prevent na mabasa yung screen. Plus nga, na pwede mo pa siyang itayo, iganon mo pa siya. Let's say ganito, luwagan mo, yan. Tapos ipatayo mo pa siyang ganyan kung gusto mo, di ba? Yan. So ganyan. Ibalik natin. Kaya ayokong galawin eh. Babalik na naman. <laughs> Okay. So, yan yung pinaka sentro sa akin. Okay. Yan. Let's say ganyan. Okay, ganyan. Higpitan natin. There you go. Yan. Stable na siya, guys.
Yan, stable na yan. Tapos ganyan. Okay. So yun lang guys, eh, shinare ko lang sa inyo kung uh, ano yung mga na dagdag natin para sa ating N MAX na ginagamit natin sa pagiging M C taxi driver. Okay, so dito ko na nga tatapusin itong vlog natin. Uh, if you haven't subscribed to my channel, please do. And uh, malaking malaking tulong talaga sa aming mga small time YouTuber ang pagsusubscribe at uh, of course pagla-like ng uh, ating mga videos. If you have any questions regarding Moto M C Taxi, uh, regarding N MAX, regarding Hyundai Stargazer, kung mapapansin nyo, mostly lahat ng nagko-comment, lahat ng nagke-question sa aking uh, YouTube is sinasagot ko. I will try my best para sagutin lahat yon. So yun lang guys. This is your Ka Jose. Adios!